Mga kabay, dito tayo sa spot, mga kabay. Time check. 6 o'clock na tayo ng bagong gabi. Ang daming nagpalaran dito, mga kabay. Malapit sa Bohol. Kasi unang kuwan to, mga kabay, unang kalma galing sa bagyo. Unang kalmado sa dagat galing sa bagyo, mga kabay. Oh. Dami nagpalaran. Tulad sa atin, mga kabay, subok din sila sa pagpalaran. Kay tulingan. Unang kalmado sa dagat galing bagyo, mga kabay. Siguro mamaya, mga kabay, kung ano yung iba yung panahon na hindi humangin, mag-area tayo sa pangalawa. Doon na tayo sa siguro mamaya sa bayaw. Doon tayo magpaumaga. Baka maka-area tayo sa target natin. Tingnan natin mamaya. Magandang gabi sa lahat na kabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Malaking shout out po sa inyo lahat dyan. Doon sa bandang unahan natin, dami. Yun, update ko kayo mamaya, mga kabay. Yun. Time check. Nasa 8:20 na tayo ng gabi, mga kabay. Siguro mamaya-maya maghila tayo. Update-update na tayo mamaya. May huli tayo. Maghila tayo, mga kabay. May dolphin, mga kabay. Siguro update-update lang tayo mamaya, mga kabay, kasi kuwan, mga kabay. Hindi po tayo makabidyo kasi yung dolphin na kinain yung huli natin. Update-update lang tayo mamaya, mga kabay. May dolphin, mga kabay, oh. Baka makahabol pa tayo, makaagaw tayo sa huli sa lambat natin.
A few moments later.
Yun na, mga kabay, tapos na tayo sa paghila, mga kabay. Grabe ang hila, mga kabay, hiningal pa tayo, pinawisan tayo. Kasi, kuwan, mga kabay, agawan sa huli natin. Yun ang huli natin, mga kabay, malaki. Malaki na tulingan. Ilang piraso lang yung maliit. Yun oh. Yun, laki. Yun, siguro, mga kabay, na parang nawala yung mga dolphin eh. Area natin nun, balik yung lambat natin.
Ibalik natin sa pag-arya. Yun, update ko kayo mamaya, mga kabay. Ay, arya muna natin yung lambat natin. Kasi kanina, mga kabay, sa hindi pa natin nahatak yung ang lambat natin, sa ilalim yung kinain yung huli natin, yung iba. So, sa ngayon na nasaka na ang lambat. Nandito na sa bangka, ay, yun, nawala naman sila. Yun, ibalik natin kasi may kuan pa, mga kabay, may bago pang huli, oh. Yun, oh. Yun, oh. Laki-laki, mga kabay, oh. Na isang piraso, siguro nasa 1 kilo, isang piraso. Yung iba, yung mga 1.2. Yun, oh, malaki, oh. Yun. Okay. Baka mayroon pa sa pangalawang area. Yun, balik tayo, mga kabay. Ay, update ko kayo mamaya.
One eternity later.
Yun ang mga kabay. Tapos na sa pagsilid sa balde yung huli natin at tapos na tayo sa pag-area sa balik sa lambat natin. Yun na. Sakto-sakto, mga kabay, puno yung balde natin. Puno yung isang timba natin, oh. Sa mga lampas sa 10 kilo guro to. Malaki yung mga tulingan natin ngayon. Baka makahuli pa tayo sa pangalawang area, mga kabay. Silid natin sa yelo. Yun, oh. Laki. Yun. Okay, silid natin sa balde yung huli natin. O sa box. Update ko lang kayo mamaya, mga kabay. Ayun, mga kabay, tapos na tayo sa huli natin. Yun siguro, mga kabay, di lang natin ito patagalan siguro na masyado, mga kabay, mga isang oras lang siguro. Tapos hilain natin kasi may balak tayo pag di tayo makadagdag sa huli natin, punta tayo sa Payaw, doon na lang tayo magpaumaga. Siguro mag-target fishing tayo mamaya umaga. Miss na natin sa target. Matagal-tagal na, mga isang semana, isang one week na hindi na tayo nakatarget. Baka may kuwan, mga kabay, tsamba sa target mamaya, sa pag-umaga. Okay, update ko kayo mamaya, mga kabay. Pahinga tayo ng kunti.
A few moments later.
Yun mga kabay, time check mga kabay, mag 11 o'clock na tayo mga kabay. Yun, maghila tayo sa pangalawang area natin. Hila natin mga kabay, siguro mag-video tayo mga kabay pagka yung kuan, pagka huli tayo. Okay lang yung panahon, pwede tayo mag-video. Okay, update ko kayo mamaya mga kabay pag saka sa lambat. May mga dolphin pa rin mga kabay. Yun, mayroon na tayong natanggal na mga kabay na mga 2 kilo guro. Saka sa lambat dito sa Tiangkad, may huli. Yun o. Yun dito mga kabay. Bago pa lang nahuli yung iba. Maliliit na tulingan yung huli natin sa pangalawang area natin. Yun o. Bago pa lang na huli mga kabay. Tingnan natin baka maka-area tayo sa pangatlong area. Yun. Tara mga kabay. Wow. Yun. Yun. Lalim mga kabay, dami. Dami doon sa ilalim mga kabay. Dito sa pangalawang area mga kabay, liliit-liit yung tulingan na huli natin.
Yun, mga kabay, update ko lang kayo mamaya, mga kabay. Huli natin, mga kabay, sa ilalim. Meron sa ilalim, putian sa ilalim. Yun oh. Sa ilalim. May bantal sa ilalim, mga kabay. Maliit-liit na tulingan yung huli natin sa pangalawang area. Yun, update lang kayo mamaya, mga kabay. Paspasa yung hilaan, mga kabay, kasi may dolphin. Huli lahat, mga kabay. Nasa mga 10 kilo guro yung huli natin sa pangalawa. Yun, sagad tulingan na hindi masyado kalakihan. Yun na, binalik natin yung lambat natin sa pangatlong area, mga kabay. Baka mayroon pang huli tayo sa pangatlo. Yun na, i-update ko lang kayo mamaya, mga kabay, kasi yung cellphone natin parang pa-full storage na. Update lang tayo, mga kabay. Isilid ko na yung huli natin sa pangalawa, sa box. Nasa mga 20 kilos na yung huli natin sa una at pangalawa. Yun, mga kabay, magkuha na tayo, mga kabay. Mag 4:30 na tayo ng malapit na tayo mag-umaga. Siguro, mga kabay, tingnan natin kung area ba tayo sa target natin. Kung palabo ba nga yung area natin. Okay, update tayo mamaya, mga kabay, kung ano yung ma-area natin sa palaran ba or palabo ba or kuan, mga kabay, target.
A few moments later.
Yun, mga kabay, umagang umaga na tayo, mga kabay. Good morning, good morning. Bagong umaga, bagong pagsubok na naman sa ating pagpipising. Good morning sa lahat ng mga kabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Malaking shout out sa lahat ng mga kabay natin dyan. Sa mga silent viewers natin dyan, sa mga solid supporters natin, sa mga OFW dyan. Malaking shout out at magandang umaga po sa inyo lahat dyan. Yun ang huli natin kanina, mga kabay, hindi lang kayo na-update kanina sa paghila natin sa pangatlo kasi bilisan, kasi parang makahabol tayo sa palabo target natin na inarya natin, mga kabay. Tingnan natin maka kuha tayo, mga kabay, makadagdag na naman. Yung isda natin nasa mga 30 kilos na siguro. Yun oh. Ang yung pangtatlong hila natin. Lapit mapuno yung balde dito sa box natin, no.
Parang malapit na ito mapuno. Yun. Nasa mga 20 plus yung nasa box. Yun ang huli natin sa una at pangalawa. Dito sa pangatlo natin din na natin isali dito kasi urot na yung kuha natin, ice. Pag may swerte yung target mga kabay, madagdagan pa to yung huli natin. Yung pala kuha natin, yung huli natin na isda. Tingnan natin baka may huli rin ng target. Okay, update ko kayo mamaya mga kabay. Yun mga kabay, baka siguro maghila na tayo siguro mga kabay. Kasi yung isda natin wala nang ice. Ano na mga kabay, tsambahan na lang pag may huli yung target natin kasi aga-agahan natin pag batak. Kasi baka masira yung isda natin. Hindi natin na lagay yung isang balde oh, sa box natin kasi wala nang ice. Okay, update-update lang tayo mga kabay. May parang may ulan na paparating oh. Makulimlim yung panahon oh. Parang uulanin tayo ngayon umaga.
One eternity later.
Tapos tayo sa pag hila sa target natin mga kabay. Yung huli natin nasa mga 3 kilo or 4 kilo mga kabay. Nakadagdag tayo yun oh, sa unahan. Yun. Let's go, pauwi na tayo mga kabay kasi bilisan pa yung pukuli na, bilisan yung pukuli natin kasi wala nang ice yung huli natin. Okay, let's go. Update-update tayo mamaya mga kabay. Hinihingal tayo at pinawisan sa kahila sa target. Okay, let's go.
A few moments later.
Mga kabay, dito tayo sa tabi mga kabay.
Nang lamugana. Awa dagko kayo.
Ano? Tugbaan ang lima ko.
Baligya. 10 ounce kilo.
Ni Kuan.
Okay,
Ni Nining.
Saan ba dong?
Kay kuha na.
Pila man ning
Unom uy.
Ha?
Ulag kuan.
20 rin.
Pira kilo. Gamay.
Gamay.
Hindi sila ning dako-dako dito. Gamay gamay gamay.
Kato ay gamay iilis.
Dako na. Ay, nako may dako sunod.
Gamay na lang sila, gamay.
Tamarong, tamarong. Daw tamarong dako. Libat ay tamarong libat. Tamarong puro kung laso ka dako kung tamarong. Ayaw. Tagko na lang say.
Iya ko nang kuha.
Ano mo 2 kilo na?
Eh, pero sa dako.
Parang usa ko mo. Ano parang usa ko ba? Kini day.
Eh, parang na.
Ay, buko na. Kape nila.
Duha gyud. 2 kilo.
Tamarong. Kulit tamarong. Tamarong. Gamay. O kana tamarong ko tatang tamarong. O kana lang bibo oh. Oh, dako lang bibo.
Natoy si amay si Kuan.
Yan yan.
Lardo ba?
Hamo.
Di na mo classmate ni Harris.
Dang Lucy, puro 2 kilo tong dagko. Duha to nang no?
Oh, dang Chris. Kaabot eh.
Kulang, kulang, kulang.
Kana.
Okay.
Imong sudlanan dong. Abang kin.
Ano, puno ko na.
Gitin itak gitin.
Sugod, sugod.
Uli pa. Kulangan pa na.
Yeah. Kulang.
Bibo, bibo.
Dua. Usa.
Sa, sa, sa. Okay.
Ah, sobra.
Di na napagani dong ko na maabot og unom.
Iwad salit, iwad salit.
Asa iwad ni? Iwad ni tubig.
Iwad ang tubig ba?
Ano lang na iwad. Na. Ito na pa man oh hulog ko. Butang do.
Hawa dara uy, isang atawa ba? Hawa uy.
Uy.
Ol ol oh.
Dito ka dungo. Sobra oy.
Sobra.
Usa.
Katong dako. Oh, kana.